Mga boss, meron tayong ginagawa dito. Good morning po sa inyo lahat. Toyota Avanza. Yan. forty-nine thousand kilometer. Pero, tingnan nyo. Mukhang nag-overheat. Pero sabi daw naman, nagawa na daw ng uh, paraan yan. Inayos na. Tapos, ang inaayos ko dito or chinecheck ko dito kung bakit maingay yung makina niya. So, i-attach ko na lang yung video para marinig nyo rin. Oh? Sobrang ingay. Tapos ayun, inalam namin nung okay yung clearance. Okay naman yung clearance niya, wala namang sabit dito sa mga cap. Tapos yung timing niya, chinek namin, medyo off siya. So iniisip ko kasi, kadalasan sa mga Toyota Avanza, napapasukan ng tubig dito. Baka bumaluktot yung kanyang connecting rod. So aalamin namin kung ano pa yung makikita namin dito. Ayan. Ayan, inisa-isa rin namin yung mga cap dito. Wala namang problema. Tingin ko nasa ilalim to, connecting rod. So nagtitipid pa naman yung may-ari. Kaya lang may problema talaga sa makina. Nag-quote na rin pala to o binigyan siya ng quote sa kasa, two hundred thousand yung magagastos. So tingnan natin kung ano magagawa natin dito para magawa yung problema niyang napakaingay. Okay? Kasi pambenta na rin mga boss eh. Pero kailangan muna natin gawin. Pero hindi natin pa pwedeng shortcutin kasi baka magka-problema pa. Okay? So tatanggalin ko lang yung mga spark plug. Check ko kung uh, okay yung mga piston. Kasi baka baluktot. Malamang baluktot talaga kasi ito. Tapos ito pa. Sinilip ko yung kanyang air cleaner housing. Ayan, meron nakita akong ganito. Eh, indicate, indication to na may nakapasok na tubig. Ayan oh. Tingin ko nag-hydrolock. O, hindi naman siya nag-lock. Kasi pa konti-konti lang naman. Kasi umaandar pa eh. Wala ngang palya eh. Pero ayun, iisa-isay namin para ma-address ko ng problema. Top dead. Hmm. Sa pula.
Running mate. Bam. Agoy. So, <clears throat> baluktot. Itong tres. Pihit. May portion na tumitigas. <clears throat> Hindi naman sumabit yung dipstick. Maba. Maba. Yun. Ito yung pula. Top dead. Top dead. Hindi pantay din dun sa number one. Ito. Ayun. Ito na yun. Ayun. Windows. Ito yung mataas. Pumantay siya dito sa one at saka two. three at saka four nakababa. O possible ang baluktot dito three at saka four. Dalawa.
May problema kuya?
Dalawa. Baluktot yung Conrad mo.
Ano yun?
Nakababa yung ano, piston mo sa number three at saka number four. Top dead siya.
Di ilalim yun. Yung problema?
Makina talaga to eh. <clears throat> Ang iniisip ko, kung pwedeng dukutin na lang natin.
Ano?
Dudukutin. Kaya lang, e-exceed siya sa limit ni sir eh. Kasi sabi ni sir, mga ten thousand lang daw eh.
Ah.
Lalagpas kasi yun sa ten thousand talaga.
Ay, pag ganyan.
Oo. Yun. Nakalas na yung cylinder head. Okay, ito sir. Oh. three at saka four yung sabi ko kanina eh. Ito, three. Ayan eh. Mataas yung two. Nakababa yung three. Ito naman.
Mabasa na.
Sige lang. Dito naman tayo. May sabit na. Halatang piston eh. Pag pinipihit mo matigas.
Mm. Yung kon di pantay.
Hmm. E, tingnan natin. Pantay natin to.
Pantay ito.
Ayan oh. Baba oh.
Mm.
three at saka four nga. Tama.
Tres, kwatro. Tanggalin na natin yan.
three, four yung naapektuhan. Dapat dito na lang para mas madali na.
Sunod. Tanggalin.
<laughs> Sunod. three at saka four.
Tanggalin natin to. Sa gabal lang.
Tatanggalin yung starter niyan kaya. Ayan. Kita natin three at saka four talaga. Okay.
Pero may hatak siya, no?
Dukot lang. Oo nga eh.
Galing, no?
Nakakapagtaka eh. Okay.
Ikutin mo nga dong.
Kutin.
Pakaliwa. Pakaliwa.
Ang saya. Ang galing.
<laughs> Saya.
<laughs>
Wala.
Grabe yung balok to talaga to. Okay. Yay. Ayun oh. Sapol din yung gilid eh. Hmm. Bang!
<laughs> Kitang-kita.
Uy, sumayad.
Hmm, sayad niya.
So, dalawa lang yung pinalitan na Conrad. Yung dalawa, okay pa naman. Balik lang yan.
Wala budget. Walang budget lang.
Walang budget eh. Ayun talaga. Ang buhay ng tao. Tapos ikot natin mamaya kung may maganit pa. Sigurado yan, wala na yan. Oo. Yun no. Dukot lang guys ha, dukot lang.
Basta mo na. Baka maligaw ako eh.
<laughs> Isa-isa lang, baka malipat-lipat yan eh.
Yung sa ano eh.
So ayan mga boss, na figure out natin na three at saka four talaga yung problema. Pinalitan namin to ng Conrad pero hindi namin pinalitan ito ng piston ring kasi nga nagbabudget pa yung may-ari o walang budget, kaya hindi na namin pinalitan kasi wala rin naman siyang blow by. And uh, ibebenta na rin kasi yung unit, wala siyang budget, kaya syempre kailangan gawa natin ng paraan para nang sa ganun makatipid naman sila.
Ngayon, uh, umandar na yung sasakyan, hindi ko lang na-videohan, pero yung unang andar niya, maingay. Then, nung umakyat na yung langis, ay nawala na nga. Yun, solve na ang problema natin mga boss. Kaya kapag halimbawa, nagkaroon kayo ng ganitong problema o meron kayong ganitong uh, Avanza, ay mas mainam na takpan nyo yung uh, inyong sasakyan o di kaya gawan nyo ng paraan para hindi makahigop ng tubig yung inyong air cleaner. Okay? So yun lang mga boss, sana meron tayong konting natutunan sa video natin ngayong gabi o ngayong araw, depende kung kailan kayo nanonood. Then, ang makina nito is K three V E two thousand twelve na Toyota Avanza one point three E mga boss. So, yun lang. Sana meron tayong uh, kapulutan ng aral dito sa video na to. Maraming maraming salamat po.